Maingad lang mga boss karon nato na pong hisgutan Nga ano ko Barato ang live Niya ang palit Barato niya ang page ko na mahal Ang sao man nato na, kung mahal ilang baligyan Ang dili man nato, negosyo Ang atong focus direta sa atong negosyo Dili ta magbasol atong uban lagi Ang sao so, man nato na sila Huwag mawag ilang baligyan mahal Niya ang namalit po Barato po Ang sao man nato na sila nga mau man ilang negosyo Mawag nga kita ang wajas Dili ang kanang, at Mga namaligyan mo itong basulon O no, ganang Mupalit kay ilang Dingita ko po sila ginang sa silang negosyo Sa ako man na sila kung mo na ilang eh, Nga mukita sila sa negosyo Kung dili na na sila basulon Kung mahal lang ilang baligya At inla ato ang inyong baboy gipalito barato Dili na na sila basulon magita tagpaagi Dili ito basul basol sa obang negosyo man na ito ah na yung mong klase nga negosyante Ah napertilisura kayo Mupalit ka nya mahal bagi awak ni yang um, beli dia ni suka ni apa ke negosianti kita re negosianti dagang ke basulon satu sa negosio no sana mentau nak kami de pun dah diri le mahalin kin sampo nang basulon gatong page nga og mahalin mahal le lang page kin sampo basulon ni lah kung um, mau nang ngan nang negosio nga magbinasulay tag kisakin sa mangita tag pagi kin tong basulon na pertilisura na gid di kita mo mo improve ba na kay gitam tag basulonon so oh, mga boss ha sa sunod mo palit gyapon mi gabo ito ula uh, lang gyapon mi salamat mga boss